Itong mga gulay na to, mga nililipad lang ng hangin ng mga binhi. Kaya nabuhay yan. Nabubuhay kahit malamig. Pechay saka mustasa, saka celery. Ito namang mani, meron na rin mga nakita kong mga bunga. Meron na rin sa ilalim. Ito naman kinulong ko para hindi naaabot ng ano, ng mga pusa. Ito, nalagas na lahat ng dahon. Inilalagay namin dito sa mga malalaking ano, tinakpan ko ng kahoy para hindi nililipad yung mga dahon. Kailangan naka-face mask kayo. Nandito na yung mga may amag. Mga may amag. Pwede yan, pinakuluan kong kawali na may lemon. Mga inalis ko lang yung parteng bulok. Yung sa mga napulot ko, yan, inamag na kasi. Ngayon, mag-aano yan. Helpful sa, tinakpan ko yung amag kasi pag nag-windy, tapos nasinghot niya yan, delikado sa health. Kaya may scarf ako. May scarf. Yung scarf ko, maha, cotton na kumot, manipis, na sagad sa ano, para hindi lumilipad yung mga molds. Kasi pataba rin yan sa compost. Ito naman, para nasisave ang mga trash. Kasi ano rin yan eh, tumabang na rin siya. Kaya magke-create yan ng mga, ito naman, ibinubuhos ko sa mga kanal. Papartihin ko sa apat para hindi bulatihin, ahasin ang lugar nyo. Saka yung mga bulati kasi pagka gumala-gala iyan, maglalabas ng mga dumi. Inilalagay ko sa gitna ng mga puno. Yung dumi ng bulate, pataba. Ayan. Ano ba itsura ng dumi ng bulate? Ganyan. Ganyan ang dumi ng bulate. Kaya pag nagko-compost kayo, nagpo-produce ng maraming dumi ng bulate, eh, pwedeng ilagay sa mga gilid ng halaman, hindi naman kailangan sa gitna. Kaya marami siyang dumi ng bulate sa gilid. Ganun. Kaya maraming mamunga. Saka malalaki ang gulay. Kaya kailangan hinuhugasan yung mga gulay, prutas.